Hello, it's me, Lodi ng Simple Recipe. Uh, today, magluluto tayo ng fried rice at lalagyan ko siya ng longganisa. Uh, mostly kasi, di ba, giniling, pero ngayon longganisa. Ah, ito, sa isang pan, nag, nag, ano, nag-scramble ako ng egg, dalawang piraso. At ito, pina, piniprepare ko na yung mga ingredients, ang carrots, ang onion, ang celery, at yung mga bell pepper na red and green. Yan. At pagkatapos yung ano, bawang. Itong ginamit ko pang crush, napakadali. Sa Shopee lang mabibili to. Kaya, try nyo. At ito yung longganisa, yung skinless longganisa. At tatlo lang napakita ko pero apat yung ginamit ko dyan. Then, crush natin yung over, uh, leftover na rice. Yan. At sa isang pan, lagay tayo ng mantika at uh, igisa na natin yung bawang. Yan. At kung okay na, pwede na natin ilagay yung ano, yung sibuyas. Yan. Yung mga hiwa ng mga ingredients is uh, maliliit siya, pero hindi naman siya pinong-pino. Yung maliit lang. At pagkatapos lagyan natin yung ano, longganisa. Yan. Napakasarap nito. Kasi may lasa na yung longganisa. No need na mag-add pa tayo ng ibang mga ingredients. Okay? At yan, halu-haluin lang natin. At kapag okay na, pwede na natin ilagay yung, ano, yung carrots. Yan. Yung carrots na ating hiniwa. Yung carrots is kalahati lang to kasi malaki yung carrots. Hinati ko lang. Ayan. At pagkatapos, lagay tayo ng ano, soy sauce. Konti na lang kasi baka umalat naman siya. Uh, may lasa na yung longganisa. And then, lagay tayo ng bell pepper, red and green. Ayan. Uh, tag-iisang piraso to na small size lang. Ayan. Tinama ko lang sa dami ng kanin. At lagay tayo ng ano, ng pamintang durog at yung asin. Ayan. Haluin-haluin lang natin. Then, lagay natin yung ano, rice. Yung leftover ng rice. At haluin lang natin para kumalat yung lasa. Ayan. Haluin lang natin mabuti. Ayan, napakasarap. Hindi pa luto. Ayan, lagay tayo ng ano, celery. Ayan. Masarap yan. Healthy pa, di ba? At ilagay natin yung scrambled egg na itinabi natin kanina. Ayan. Halu-haluin lang. At maya-maya ay okay na. Pwede na tayong kumain. Ayan, dagdag pa tayo ng asin kasi medyo kulang pa. Matabang. Masarap kasi yung tamang lasa, di ba? Okay, at yan, it's almost done. Lagyan natin sa, ano, sa bowl para ready to eat na tayo niyan. Ayan. Nasa inyo kung gusto nyo pantambalan ng iba, pero okay na sa akin. Ingat lagi. God bless everyone!